Naiimpluwensyahan ng self-esteem ang halos lahat ng bahagi ng ating paggawa ng desisyon at pag-uugali, kabilang ang kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa iba at kung ano ang nararamdaman natin sa ating sarili. Ang iyong pagpapahalaga sa sarili ay maaari ring maapektuhan ng mga panlabas na factors, tulad ng kalidad ng iyong mga relasyon. Ngunit marami rin itong kinalaman sa mga panloob na factors, kabilang ang iyong kakayahang makita ang iyong sariling halaga. Ang isang malusog na pakiramdam ng self-esteem ng mga tahimik na tao ay hindi lamang nangyayari ng basta-basta. Dahil ito sa kombinasyon ng ilang mga elemento na dapat pangalagaan at linangin upang maabot ang kanilang buong potensyal. Narito ang mga dahilan kung paano nabubuo ang mataas na self-esteem ng mga tahimik na tao. Number 1. Sa pamamagitan ng self-confidence. Ang isa sa pinakamahalagang aspeto ng self-esteem ay ang pagkakaroon ng tiwala sa sarili. Ito ang pakiramdam ng pagiging komportable at sigurado sa iyong sariling mga kakayahan, personalidad at mga opinyon. Alam ng mga tahimik na may kapangyarihan silang gumawa ng mga positibong pagbabago sa kanilang buhay at malampasan ang mga hadlang na maaaring dumating sa kanila. Tungkol din ito sa kanilang kakayahang tumanggap ng pamumuna mula sa iba nang hindi nakakaramdam ng personal na pag-atake o labis na pagiging defensive. Number 2, sa pamamagitan ng self-acceptance. Ang pagtanggap sa sarili ay ang pundasyon kung saan maaari kang magsimulang bumuo ng isang malusog na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Ito ay ang pagkilala at pagpapahalaga sa iyong sarili at sa iyong mga natatanging katangian, anuman ang iyong sukat sa mga pamantayan ng lipunan. Upang maging malinaw, ang pagtanggap sa sarili ay hindi tungkol sa pagsisettle sa pagiging karaniwan o pagwawalang bahala sa iyong mga kapintasan. Para sa mga tahimik, ito ay tungkol sa pagtanggap at pagyakap ng lahat ng aspeto ng kanilang sarili at pagkilala na sila ay may kakayahang umunlad at magbago. Number 3, sa pamamagitan ng self-awareness. Ang isa pang mahalagang bahagi ng pagpapahalaga sa sarili ay ang kamalayan sa sarili. Ito ay tungkol sa pag-alam kung sino ka, kung ano ang iyong paninindigan at kung ano ang mahalaga para sa'yo. Kung mas alam mo ang sarili mo, mas mahusay kang makakagawa ng mga desisyon na sa tingin mo ay tama para sa'yo, kahit na ang ibang mga tao ay hindi sumasang-ayon. Nakakatulong ito sa mga tahimik na tao na manatili sa kanilang sariling mga halaga at gumawa ng mga choices na nagre-reflect ng mga ito. Number 4, sa pamamagitan ng self-respect. Ang paggalang sa sarili ay isang mahalagang sangkap sa pagpapahalaga sa sarili. Ito ang nagbibigay daan sa mga tahimik na tao na maramdaman na karapat-dapat sila sa paggalang mula sa ibang tao. Kabilang dito ang paggalang sa iyong mga pangangailangan, kagustuhan at damdamin, pati na rin ang pagiging tapat sa iyong sarili tungkol sa kung ano ang gusto mo at kung paano mo ito makakamit. Nangangahulugan din ito ng pakikitungo sa iyong sarili ng may respeto, pakikipag-usap ng may kabutihan sa iyong sarili at pag-iwas sa mga pag-uugaling nakakasira sa iyo.
Number 5, sa pamamagitan ng self-compassion. Ang pagkakaroon ng malusog na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili ay hindi posible nang walang pakikiramay sa sarili. Ang pakikiramay sa sarili ng mga tahimik na tao ay ang thoughtful na pagkilos at pag-unawa sa kanilang sarili. Nangangahulugan nito ng pagkilala na lahat tayo ay may mga pagkukulang at okay lang na magkamali. Ang pagsasanay ng self-compassion ang nagbibigay daan sa kanila na palawakin ang empatiya sa kanilang sarili at maiwasan ang pagiging sobrang critical sa kanilang mga pagkukulang. Number 6, sa pamamagitan ng self-responsibility. Ang pananagutan sa sarili ay isang pangunahing katangian ng pagpapahalaga sa sarili. Inaako ng mga tahimik na tao ang responsibilidad para sa kanilang sariling buhay at sa kanilang mga choices, sa halip na sisihin ng iba o mga panlabas na pangyayari. Nauunawaan nila na ang mga damdamin, iniisip at kilos ay lahat ng bagay na maaaring makontrol. Ang pagkuha ng responsibilidad ay nangangahulugan din ng pag-aari ng iyong mga pagkakamali at pagsisikap na huwag ulitin ang mga ito. Number 7, sa pamamagitan ng self-motivation. Pagdating sa pagpapahalaga sa sarili, ang self-motivation ay mahalaga. Ito ang apoy na nagpapanatili sa iyo na magpatuloy at gawin ang kailangan mong gawin. Siyempre, ang pananatiling motivated ay maaaring maging mahirap, lalo na kapag ang mga bagay ay mahirap at tila walang saysay na magpatuloy. Ngunit ang mga tahimik na tao ay nagpupursige at hindi sumusuko agad-agad at nagkakaroon ito ng magandang resulta. Hindi lang nila napapabuti ang kanilang mga pagkakataong maabot ang kanilang mga layunin, ngunit nakakabuo rin sila ng katatagan. Number 8, sa pamamagitan ng self-control. Ang isa pang mahalagang aspeto ng pagpapahalaga sa sarili ay ang pagpipigil sa sarili. Ito ay ang kakayahan ng mga tahimik na tao na kontrolin ang kanilang mga aksyon at emosyon sa halip na hayaan silang kontrolin sila nito. Ang pagpipigil sa sarili ay hindi lamang tungkol sa pagpigil. Tungkol din ito sa pagiging maalalahanin sa iyong sarili at sa iyong pag-uugali. Ito ay tungkol sa pag-aaral na mag-pause at maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga desisyon bago ka kumilos ayon sa mga ito. Number 9, sa pamamagitan ng self-discipline. Ang disiplina sa sarili ay isa pang mahalagang bahagi ng pagpapahalaga sa sarili. Ito ay ang kakayahan ng mga tahimik na i-delay ang instant gratification at sa halip ay magtrabaho patungo sa isang layunin. Kabilang dito ang pagbuo ng mga gawi at gawain na makakatulong sa iyong manatili sa iyong landas sa kabila ng anumang mga hadlang o abala na maaaring dumating sa iyo. Ang disiplina sa sarili ay nagpapahintulot sa iyo na maging matagumpay sa buhay sa pamamagitan ng pagtulong sa iyong mapagtagumpayan ang procrastination at katamaran.
Number 10, sa pamamagitan ng self-assertiveness. Ang self-assertiveness ay isang mahalagang bahagi ng pagpapahalaga sa sarili. Ito ay ang proseso ng pagpapahayag ng mga tahimik na tao sa kanilang sarili ng epektibo. Kabilang dito ang kakayahang magtanong kung ano ang gusto nila at pagsasabi ng no kapag may humiling sa kanila na gawin ang isang bagay na ayaw nilang gawin. Ito ay tungkol sa paninindigan para sa iyong sarili, sa iyong mga karapatan at sa iyong mga halaga. Number 11, sa pamamagitan ng self-care. Ang pangangalaga sa sarili ay ang pagsasanay ng pag-aalaga sa iyong pisikal at emosyonal na mga pangangailangan na mahalaga sa magandang pakiramdam tungkol sa iyong sarili. Kabilang dito ang pagtiyak na nakakakuha ka ng sapat na pahinga, pagkain ng malusog, ehersisyo, at gumawa ng mga aktibidad na nagdudulot sa iyo ng kagalakan. Ang pangangalaga sa sarili ng mga tahimik ay nagsasangkot din ng pagsusuri sa kanilang sarili at sa kanilang mga damdamin, pagtukoy ng anumang bagay na maaaring magdulot ng stress o anxiety, at pagpapatupad ng mga estratehiya na makakatulong sa kanila. Kapag ikaw ay nasa mabuting pisikal na kalusugan, mas madaling magkaroon ng mabuting kalagayan sa pag-iisip. At kapag inaalagaan mo ang iyong mga emosyonal na pangangailangan, mas madali para sa iyong katawan na sundin ito. At number 12, pagkakaroon ng layunin. Upang magkaroon ng isang malusog na antas ng pagpapahalaga sa sarili, kailangan mong magkaroon ng kahulugan ng layunin sa iyong buhay. Ito ang nakakatulong sa mga tahimik na maramdaman na may lugar sila sa mundo at ang kanilang mga aksyon ay may kahulugan. Matatagpuan ang layunin sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa iba, paghahanap ng outlet para sa iyong creativity, o sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ito ay tungkol sa pag-alam na meron kang mai-offer at mahalaga ito. Sa huli, mahalagang tandaan na ang pagbuo ng self-esteem ay isang proseso, hindi isang destinasyon. Ito ay hindi isang bagay na nangyayari ng mabilisan. Kailangan mong gawin ito araw-araw. Hangga't alam mo na ang iyong pagpapahalaga sa sarili ay isang bagay na palagi mong nililikha at muling lilikhain, magagawa mong pangalagaan ang iyong sarili sa mga paraan na magpapasaya sa iyo kung sino ka at kung ano ang iyong paninindigan. Alam mo ba na kayang labanan ng mga introvert ang pag-aalala ng labis? Panoorin mo dito.